Hello mga ka-issue, andito na naman po ang ating talakayan. At, pero bago po tayo magpatuloy sa ating pag-uusapan, mag-subscribe po muna tayo sa ating YouTube channel, Madam Isyu, Issue na dapat alam mo. Kamakailan po lamang ay inaprubahan ng ating Pangulo ang batas na nagpapababa sa taripa ng imported na bigas. Ito po ay ginawa ng ating pamahalaan upang bumaba ang halaga ng bigas sa ating local market. Dahil ang karaniwan pong hinaing ng mga mamamayan ay ang sobrang pagtaas ng bigas. Gayon din po ang mga pangkaraniwang manggagawa na hindi makasabay sa sobrang taas ng bigas at uh, mga bilihin. Ang bigas po, pa po naman ang pangunahing pagkain ng mga Pinoy. Kaya ito ay napakahalaga kung ito ay mapapababa ang presyo ng abot kaya ng mga makamasang Pilipino. Bagamat ito po ay makakaapekto sa ating mga magsasaka, ay ito po ay pansamantala lamang dahil ginagawa naman ng ating pamahalaan ang pagtulong sa mga magsasaka tulad po ng pagbibigay ng ayuda, fertilizer, patubig at ibang pang kanilang pangangailangan, di po ba? Kapag bumaba po ang halaga ng presyo ng bigas, ito po ay abot ng mga thirty-five percent at, at mga six to seven pesos naman ang ibabawas sa bawat kilo ng bigas. Ito po ay malaking bagay sa mga mamimili ang kanilang matitipid sa pagbawas ng halaga ng bigas ay maibabili pa nila sa ibang bagay na kailangan nila sa kanilang pang-araw-araw na buhay. At uh, pag tuma- bumaba po ang halaga ng mga bilihin, gayon din po ang inflation. Kapag bumaba po ang inflation, susunod na bababa rin ang halaga ng bilihin at mga serbisyo. Ano po ang inyong opinion? Ano po ang inyong masasabi? I-type lamang po sa comment section ng Madam Isyu. Salamat po. Ito po ang inyong ka-issue na nagsasabing hanggang sa muli nating talakayan. Bye-bye. Have a good day.